Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Miyerkules sa ating lahat. So ngayon po guys ay full moon pa rin kaya kahapon po lamang ng umaga nag-start ang full moon, kaya nga naman po napakaganda pa rin ng pagpagawa ng mga pang pampaswerte or ritual sapagkat ngayon din ay full moon pa din po. So ito pong ating ituturo nga sa inyo ngayon ay maaari po natin itong gawin. Pinakamainam ang oras ang paggawa nito ay bago po tayo matulog. Ngunit kung ano po ang time na free kayong gawin ay pwedeng pwede ninyo itong gawin. Ngunit tiyakin po lamang na sa inyong paggawa ay mayroon kayong isang daang porsyentong paniniwala. Kung kayo po ay may duda, may kaunting duda at hindi naniniwala dito, huwag niyo na pong gawin dahil hindi rin po ito tatalab sa inyo. Kailangan kapag kayo ay gumawa nito ay one hundred percent ang inyong paniniwala. So ito po ay upang mas maging malambing siya. Yung bang inyong mga partner, instead na nagiging malambing ay madalas nagiging mainit ang ulo nito sa inyo. So ito po ang ating gagawin. Mas magiging malambing siya at maging sunod-sunuran siya sa mga nais mo. Tiyakin din po ninyo guys na gagawin ninyo hindi lamang sa pansarili ninyong interes, kundi para sa ikakabuti ng inyong pagsasama. So may mga kailangan po tayo sa paggawa nito. Unang-una po ay kailangan natin ng panulat. Any color of panulat ay pwede natin gamitin. Kailangan natin ng tatlong butil po lamang ng bawang. So ayan po yung ating bawang, tatlong butil. At kailangan natin ng isang pirasong dahon ng laurel. Ayan ang ating isang pirasong dahon ng laurel at puting papel. Mas mainam po nagagamit tayo ng puting papel, yung bond paper, para po hindi magulo ang enerhiya ng ating sa pagpagawa ng ritual. Kaya po kung maiwasan po ang paggamit ng may mga stripe-stripe na papel. So kapag handa na po, ihanda na rin natin ang ating mga sarili. Kung baga nakafocus na tayo, ang unang-una po natin gagawin ay mag-concentrate. Mag-concentrate po tayo at manatilihin natin ang ating, ating pagiging positibo. Pagganahin natin yung law of attraction. At yun po ang ating laging pakakaisipin na sa ating ginagawa, tayo po ay magtatagumpay. Ngayon po, pagkatapos po nito, ang kuhanin mo ang ballpen at isulat mo. Ito po, may example ako dito. Isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. So halimbawa, Simon de Jesus. So iyan po yung ilalagay mo. Simon de Jesus, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin. Simon de Jesus, pangalawa guys, Simon de Jesus, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin. Simon de Jesus, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin hanggang pitong beses. Pagkatapos mong isulat ang kanyang pangalan, ay isulat mo ang salitang ito, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin. Sunod ganun po ulit gagawin ninyo hanggang sa pitong beses. Pagkatapos po, sa dahon naman ng laurel, ay isulat mo ng tatlong beses ang kanyang pangalan. So dito, Simon de Jesus, Simon de Jesus, kung hindi po magkasya ng tatlong beses ang kanyang pangalan dito sa harapan, ay maaari po ninyong isulat dito sa likuran ng ating dahon ng laurel.
Pagkatapos po natin itong maisulat, ay ilagay mo dito sa papel ang ating dahon ng laurel sa gitna ng kanyang pangalan at ng ating hiling. Diyan mo ilagay, eh, halimbawa, so ayan. Ayan ang ating papel, atin iyang itupi. So ayan, dito mo ilagay sa gitna ang ating papel at ipatong mo ang ating bawang dyan. Dyan po sa papel na yan. Pagkatapos po niyan guys, pagkatapos po ninyo ito guys, ipikit mo ang iyong mata at ikaw po ay magdasal ng isang sumasampalataya ako hanggang sa ipako sa cross. So yun po yung dadasalin, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat ng may gawa ng langit at lupa, hanggang sa ipako sa cross po lamang ang inyong pagdarasal. Pagkatapos po ninyong magdasal nun, ay mag-concentrate ka at muli mong bigkasin ang kanyang pangalan, Simon de Jesus, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin. Simon de Jesus, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin. Pitong beses mo po itong bibigkasin. Muli guys, sa pagbigkas ng inyong mga kahilingan, kailangan ay may damdamin. Kailangan ay puno ng puso at pagmamahal, hindi po yung may galit. Kasi kailangan po natin siyang uh, pagiging mabait sa atin, magiging malambing siya sa atin. Kaya ang ating paghiling dito ay may kasamang lambing at puno ng pagmamahal. Pagkatapos po ninyong humiling ulit, bigkasin ang kanyang pangalan ng pitong beses at ang iyong kahilingan, ay itupi po natin ang papel papasok sa atin dahil tayo po ay humiling. So papasok, ganyan. Ibig sabihin ganito po ang papasok. Tiyakin po na hindi matatapon or hindi mahuhulog ang ating bawang at ang ating ng dahon ng laurel. Wala pong bilang ang tupi kahit ilang tupi po as long na mabalot po natin ang papel. So ayan. Pwede pa natin itong ibalot, papasok ulit. So ito, ayan. Iikot lamang po natin ang papel at ipa, ipalot, ipasok po natin ulit ito. Ayan. So ito na po ang ating papel. Pagkatapos po nito guys, ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Okay lang po kung ilang ritual man ang mayroon ka sa ilalim ng iyong unan ay wala po yung problema. So ilalagay po ninyo ito sa ilalim ng iyong unan bago ka matulog. Ngayon po, gagawin mo ulit kinabukasan, bago ka matulog ay kuhanin mo lamang po ulit itong papel na ito sa ilalim ng iyong unan. Hawakan mo ito sa iyong dalawang palad. Bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong intensyon ng pitong beses pa rin hanggang sa pitong araw. Pagkalapo, pagkalipas po ng, pagkalipas po ng pitong araw, pitong gabi ninyong pagtulog nito, ay itabi po lamang ninyo ito hanggang sa makikita mong dahan-dahan or unti-unti nang bumabalik ang pagiging malambing ng taong ito sa iyo at sumusunod na siya sa mga sinasabi mo sa kanya.
Muli, gawin ng tama, walang papalitan at walang babaguhin. Kung sasabihin pong iba dyan, ma'am, wala po kaming gamit guys. Kung gusto po nating magtagumpay, mag-effort po tayong humanap ng pamamaraan kung paano natin mahanap ang ating mga kailangan. Kasi kung tayo nga sa paggawa pa lang po, sa paghanap pa lamang ng material na ating gagamitin ay wala na tayong effort, ay talagang maaaring hindi man natin magagawa ng maayos. Kailangan guys, lagyan ninyo ng effort, um, dedikasyon, at syempre ang buong paniwala at samahan pa rin po lagi ng one hundred percent na panalangin upang tayo ay magtagumpay sa anumang ating ginagawa. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.